Ito ang si GENER, kanina alas diyes ng umaga, nasa vicinity na ng Kibungan, Benguet. Ito ay nagdadala ng lakas na hangin na apatnapu't limang kilometro kada oras malapit sa sentro at bugso na abot sa limampu't limang kilometro kada oras. Luran sa bilis na labing limang kilometro kada oras. And then aside nga dito kay GENER, meron din tayong minomonitor na bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility na si Bagyong Pulasan. International name yung Pulasan. And then later on, sa, sa later on part ng slides natin ay maglalabas nga tayo ng information about kay Pulasan. So, tingnan na muna natin itong track natin kay GENER. So, nakikita natin itong yellow-orange na circle. Ito yung mga malalakas na hangin na pwedeng umabot ng thirty-nine kilometers per hour. So, usually, kapag ganito yung area, so pwedeng signal number one or signal number two. Although for now, ang pinakamataas sa signal natin ay signal number one. So, after twenty-four hours, itong si Bagyong GENER, five hundred kilometers kanluran ng Dagupan City, Pangasinan, and after forty-eight hours, nine hundred twenty-five kilometers kanluran ng Northern Luzon. So papalayo, makita natin papalayo na nga ito sa landmass ng ating bansa. So dahil nga dito kay GENER, meron tayong nakataas na tropical cyclone wind signal. Pinakamataas nga, kagaya na nabanggit natin kanina, ay signal number one. So signal number one sa may Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, sa may Isabela, sa may Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, sa may Abra, sa may Mountain Province, sa may Benguet, pati na rin sa may Ilocos Norte, Ilocos, sa may Pangasinan, sa may Zambales, sa may Nueva Ecija, pati na rin sa may Pampanga. So kapag naka-signal number one tayo, minor or minimal to minor threat to life and property. So may mga malalakas na pag-ulan nga din tayong inaasahan dahil sa habagat na na-enhance nitong si GENER at pati na rin yung bagyo sa labas ng ating P A R. So asahan nga natin yung mga malalakas na pag-ulan, itong mga nakakulay blue, ito ay dahil kay Tropical Depression GENER, at itong white text naman dahil sa habagat. So for today, heavy to intense rains, one hundred to two hundred millimeters sa may Cagayan, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Abra, Palawan, Occidental Mindoro, Aklan, Antique, at one hundred millimeters naman sa nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Nueva Ecija, Bulacan, Quezon, Rizal, Aurora, Bicol Region, Zamboanga del Sur, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, nalalabing bahagi ng Mimaropa, Western Visayas at sa may Negros Island Region. So for tomorrow, mapapansin nga natin mas konti na yung mga areas na may mga malalakas na pag-ulan, pero kailangan pa rin nga mag-ingat kahit sa mga nasa fifty to one hundred millimeters of rain. So,